Bago ko simulan ng kwento, shoutout po kay Dexter Siga from Butuan City. Magandang araw at gabi sa lahat. Ako po si Robert at narito ako upang ibahagi sa inyo ang aking karanasan na naganap sa Cagayan de Oro noong nineteen ninety-one. Ako ay nasa labing limang taong sa mga panahong ito at kakalipat lang namin sa isang subdivision. Ang bahay ay napanalunan lang ng aking ina sa isang raffle na isinagawa sa isang mall na malapit sa aming dating tirahan. Naalala ko pa, buwan yun ng Abril at wala na kaming klase noon. Hindi naman masyadong malaki ang bahay na napanalunan ng aking ina. Mayroon lamang itong dalawang silid na sapat lang para sa amin dahil wala naman akong kapatid. Ngunit matagal ko nang nalalaman ang sanhi kung bakit ako hindi nagkaroon ng kapatid. Dahil sinabi na sa akin ni Itay noon na mayroong sakit sa puso si inay. At halos mamatay ito nang isilang niya ako. Kaya't hindi talaga niya pinahihintulutan na magtrabaho si inay dahil baka mapaano ito. Sa mga panahon ding ito, ang trabaho ng tatay ko ay electrical maintenance sa isang pabrika. Sa unang gabi ko rito, hindi ako dinalaw ng antok dahil naninibago pa ako sa lugar. Iba na talaga kapag nakatira ka na sa subdivision dahil hindi ka na pwedeng uminom ng alak sa daan. Huwag mo ring hayaan ang iyong aso na pagalagala sa daan, lalo na kung ito'y matatag at agresibo, dahil baka may makagat itong tao. At higit sa lahat, bawal ding mag-ingay ng labis, lalo na sa gabi, dahil maagang natutulog ang mga tao. Sa harap ng aming tahanan ay wala pang nakatira. Ngunit pagkatapos ng isang linggo ay mayroon ng tumira dito. Dalawang matatanda na sa palagay ko ay mag-asawa marahil. Nung una, maayos pa ang lahat dahil madalas ko silang nakikita na naglalakad sa kalsada tuwing umaga. At tuwing may taong nakakasalubong sila, nginingitian nila at binabati pa ng magandang umaga.
Ngunit makalipas ang isang buwan ay biglang nagbago ang mag-asawa. Sapagkat gabi na sila madalas lumabas at madalang ko na silang makita sa araw. Ang nakakapagtaka pa, sa isang buwan nilang pananatili sa lugar, hindi ko pa sila nakitang bumili ng pagkain. Hanggang sa may napansin akong kakaiba sa kanila. Sa tingin ko ay parang may tinatagong lihim ang dalawa. Kasi sa tuwing lumalabas sila ng gabi, nag-iiba ang kanilang mga galaw. Malayo sa kanilang kilos sa umaga. Dahil sobrang bilis nila kung lumakad, na tila hindi galaw ng isang matanda. Nais ko sanang ipaalam sa mga magulang ko ang mga bagay na nakikita ko. Ngunit pinili kong wag munang ipahayag sa kanila. Baka kasi magtaka sila. Kung kaya't itinago ko na lang ang aking mga nakita. Pero alam kong hindi magtatagal at maibabahagi ko rin sa kanila ang mga ito. Lalo na kapag nalaman ko balang araw kung saan pumupunta ang mag-asawa tuwing gabi. Madalas kasi akong tumatambay sa aming balkonahe, lalo na kapag gabi. Kaya agad ko silang nakikita kapag sila'y lumalabas. Pero hindi ko inaasahan na sa pagdaan ng mga araw, magkakaroon pala kami ng seryosong problema. Dahil bigla na lang nagkasakit si inay. Tinamaan siya ng lagnat at nahirapan sa paghinga. Kaya't agad namin siyang dinala ni Itay sa pinakamalapit na ospital. Ngunit hindi naman kami nagtagal doon. Dahil nang painumin ng doktor si inay ng gamot, unti-unti namang nawala ang kanyang lagnat. Hanggang sa naging maayos na rin ang kanyang paghinga. Akala namin ay okay na ang lahat. Ngunit pagkatapos ng dalawang gabi, muling bumalik ang kanyang lagnat. Pero hindi na namin siya dinala sa ospital dahil maayos naman ang kanyang paghinga. Pinainom na lang namin siya ng gamot para bumaba ang kanyang lagnat. Ang problema lang ay sumasakit ang kanyang katawan. Para daw itong namamanhid. Kaya't minamasahe namin siya ni Itay hanggang sa siya'y nakatulog. Kinabukasan, labis kaming natuwa sa paggaling ni Inay. Dahil akala namin na ang pamamanhid ng kanyang katawan ay dahil lamang sa kanyang lagnat.
Ngunit pagdating ng gabi, habang kami ay kumakain sa mesa, ay biglang nanginginig si inay. Para itong kinukumbulsyon. Kaya nataranta kami ni Itay. Nang hawakan namin ang kanyang kamay at braso, nagulat kami dahil sobrang init niya. Kaya't dinala namin siya sa kwarto at pinahiga. Matapos namin siyang painumin ng gamot, kumuha si Itay ng dalawang bimpo at isang planggana ng tubig. Habang pinupunasan namin si Inay, nakarinig kami ng huni ng ibon sa labas. Pahinang-pahina ito hanggang sa muling magbalik ang katahimikan sa paligid. Nung una, hindi ko yon pinansin dahil akala ko ay isang likas na ibon lamang yon. Maya-maya, bigla na namang nagsalita si Inay na sumasakit na naman daw ang kanyang katawan. Dahil dito ay nagtataka na kami ni Itay. Dahil sa gabi lang ito nangyayari kay Inay. Maayos naman siya sa umaga. Makaraan ang ilang saglit ay bigla na lang napatitig si Itay sa bintana na tila may nakita siyang hindi kaaya-aya. Kaya't ako'y tumayo. Lalapit sana ako sa bintana upang makita kung sino ang kanyang pinagmamasdan. Pero pinigilan niya ako. Kaya tinanong ko siya kung sino ang nasa labas. Tumahimik na lang ako nang sinabi niya na wag na akong magsalita. Di naglaon ay bigla siyang huminto sa kakapunas kay inay at nagulat ako sa kanyang ginawa dahil inalis niya ang kanyang dalawang tsinelas mula sa kanyang paa at sabay niyang sinindihan gamit ang posporo doon sa kusina. Tapos sabay niyang itinapon sa labas. Nang ito ay tuluyan ng masunog, umaalingasaw ang amoy nito. Kaya't isinara niya agad ang pintuan at mga bintana. Dahil sa pagkabigla ko sa kanyang ginawa, ay napatanong ako ng bigla sa kanya kung bakit niya sinunog ang kanyang tsinelas. Kinilabutan ako sa kanyang sagot dahil sinabi niya yung narinig daw namin kanina ay hindi karaniwang ibon. Isa daw yung aswang. At malakas ang kanyang hinala na hindi yon lumayo sa aming bahay.
Dagdag pa niya na ang dahilan kung bakit laging nagkakasakit si inay tuwing gabi ay dahil inaswang na pala ito. At ang dahilan din kung bakit niya sinunog ang kanyang tsinelas upang umalis daw yung nilalang sa labas. Dahil sa kanyang mga sinabi, ako'y pinawisan sa takot sapagkat meron na akong pinaghihinalaan. Walang iba kundi ang mag-asawang matanda na nakatira sa aming tapat. Nais ko na sanang ipaalam sa kanya ang mga nakita ko nung mga nakaraan. Pero nag-aalangan pa rin ako. Baka hindi niya ako paniniwalaan. Pagkaraan ng mahigit dalawang oras, nakarinig kami ng mga yapak sa aming bubungan. Kaya't inutusan ako ni Itay na isara ang bintana sa kusina dahil nakalimutan daw niyang isara yun kanina. Agad naman akong kumilos dahil baka mamaya ay pumasok doon ang nilalang. Nang isasara ko na sana ang trangka, bigla na lamang may humawak sa aking braso. Kaya napasigaw ako ng malakas dahil unti-unti akong hinila ng nilalang palabas. Nakakatakot ang kanyang mga kamay dahil puno ito ng balahibo. At meron din itong matutulis na kuko na kulay itim. Buti na lang, andyan na si Itay sa likuran ko. Hinila niya ako pabalik para di ako mahulog sa bintana. Nung hindi talaga ko binitawan ng nilalang, ay sinaksak ito ni Itay ng patalim. Hanggang sa ito'y bumitaw na napasigaw sa sakit. Nang maisara na namin ni Itay ang bintana, bumalik kami sa kwarto kung saan naroon si Inay. Di naglaon, nakahinga na rin kami ng maluwag nang mawala na ang kanyang lagnat at sakit sa katawan. Nang muling naging tahimik ang paligid, dito na inamin ni Itay sa amin na mayroon siyang kaunting kaalaman sa pagtaboy sa mga aswang at kung paano sila patayin gamit ang kanilang dugo. Dahil nung binata pa siya, may kaibigan no siyang antingero sa kanilang bayan. At yun ang nagturo sa kanya sa mga pamamaraan. Matapos niyang ikwento ang kanyang nakaraan, doon ako nagkaroon ng lakas ng loob na ipahayag din ang mga nakita ko nung mga nakaraang araw.
Nang marinig nila ang aking kwento, kinuha ni Itay sa kusina ang patalim na ginamit niya sa pagsaksak sa nilalang. Hindi pa niya pala nahugasan yon kasi napansin kong may mga dugo pa. Nagsindi siya ng ilaw at inilapit niya ang patalim sa apoy. Habang pinapanood namin siya, sinabi niya na simula bukas ay magiging mas malala na ang sugat ng nilalang. At kahit palaway niya ang ipanggamot, ay hindi na raw yun gagaling. Dagdag pa niya na ilang araw na lang ang itatagal nung nilalang. Simula nung nasugatan ni Itay yung nilalang, ay hindi na kami ginagambala nito. Hindi na rin nagkasakit si inay. At hindi na rin namin nasilayan na lumabas ang mag-asawa. Hanggang sa ang mga ito ay tila nawala na sa lugar. Na parang nagpunta na ang mga ito sa ibang bayan. At doon na naman magasik ng lagim. Makaraan ang isang linggo, may huminto na malaking truck sa aming tapat. At may apat na kalalakihan ang bumaba. Pumasok sila sa tahanan na mag-asawa at kinuha nila ang mga gamit sa loob. Paglabas nila, nagulat kami dahil may mga nakatakip ng panyo sa kanilang ilong. Nang mailipat na nila sa truck ang lahat, ay saka pa lumapit si Itay at tinanong niya ang mga ito kung saan ba lumipat ang mag-asawa. Magalang namang sumagot yung isa sa kanila na sa Iloilo raw. Idinagdag pa niya na sobrang baho daw sa loob ng bahay. Parang may nabubulok daw na karne. Kaya tinakpan nila ng panyo ang kanilang mga ilong. At hanggang dito na lamang ang aking kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.